Hi guys! Good morning po! Tugtungan lang natin guys yung ating ano, ano po ang ating gagawin o magiging reaction kapag tayo ay nakareceive ng complaint ng empleyado kung saan man tayo naka-assign na duty. Tulad ng sinabi ko nga guys, kung uh, kaya man natin explain, after natin makinig sa kanyang kwento ay explain natin. Pero depende yan guys sa sitwasyon. Uh, baka in the immediate ay tawagin niyo muna agad ang officers para kung magka ano man yung usapan, between na lang po yung officer at saka yung complainant. Kasi mayroon kasi guys na ibang kwento, nagiging uh, baliktad yung ano nangyayari kasi si guard, road, ganito kasi ganito, hindi ka pinakikinggan. Ang ano mo na lang guys, para iwas ka na lang sa ano, bolilyaso, si officers na lang po. Hindi po naman sa lahat ng sitwasyon guys. Depende lang po yan kung anong klaseng complaint ang kanyang nilalapit sa inyo. Pero kung hindi naman mabigat, kaya niyo yung paliwanag sa nila, tayo na po yung nasa entrance. Pero kung mabigat po yan, ay si officers po ang tawagin niyo para sila mag-usap maigi ng discussion doon sa kanilang pag-uusapan about sa complaint. Na guys, uh, panoorin po ng video. Maraming salamat.